Hello everyone, sa muli samahan po ninyo ako ngayon sa ating daily devotion Monday to Friday. eight P M po yung ating upload at day twenty-six na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating teksto ngayon na pagbabatayan ay nandito po sa ikalawang Korinto sais, katorse, kinse at disisiete. Ang sabi, huwag na kayong makipag-isa sa mga di sumasampalataya. Maaari bang magsama ang katuwiran at ang kalikuan? O kaya'y ang liwanag at ang kadiliman? fifteen. Maaari bang magkasundo si Kristo at si Belial? Ano ang kaugnayan ng sumasampalataya sa di sumasampalataya? Talon po tayo sa verse seventeen. Kaya't lumayo kayo sa kanila. Humiwalay kayo sa kanila, sabi ng Panginoon. Huwag kayong makisama sa anumang karumihan at tatanggapin ko kayo. Now, ang pag-aaral na to kapatid ay may kinalaman sa mga young people o mga anak natin, na mga anak ng Diyos, na hindi aware sa mga pinipili nilang magiging partner o karelasyon. May anak din ako at hindi rin ako perpekto sa pagpapalaki at pagbibigay payo sa pipiliin nilang maging karelasyon. Pero hanggat kaya pang paalalahanan, pagsabihan ay gagawin po natin. Para naman sa mga may asawang hindi Christian, well, sila na ang mundo ninyo. Sila na ang pasanin ninyo. Pagtitiisan nyo na sila habang buhay. At kung hindi pa kayo kasal, magpakasal na kayo. Baka hindi alam ng iba na may katuruan at utos ang Diyos tungkol sa pag-ibig, pipiliing maging karelasyon o mapapangasawa habang buhay. Kaya dapat hindi magmadali kapatid, at dapat umasa at manalangin sa Diyos ng tamang partner. Hindi ito tungkol sa pagiging gwapo. Hindi ito tungkol sa pagiging maganda, sa pagiging mayaman, sa pagiging mabait, sa pagiging maasikaso. Kundi ito ba ang kalooban ng Diyos para sa'yo? Dapat doon po tayo mag-focus. Sa kalooban kasi ng Diyos, hindi problema ang mabait o maasikaso at kaanyuan. Basta't kalooban ng Diyos, perfect yan kapatid. At hindi rin komo Kristiyano, hindi ka na mamimili. Ipapanalangin mo rin. Now ngayon, ang ating topic na pag-uusapan, disadvantages sa pakikipagrelasyon ng hindi mananampalataya. So ano po yung mga disadvantages sa pakikipagrelasyon ng hindi mananampalataya? Now, mayroon po tayong anim na disadvantages sa pakikipagrelasyon ng hindi mananampalataya. Nakikipagmatigasan ka sa Diyos. Yan. Ayon po sa verse fourteen, huwag na kayong makipag-isa sa mga di sumasampalataya. And then talon tayo sa verse seventeen, kaya't lumayo kayo sa kanila, humiwalay kayo sa kanila. Hindi mo man lang inaral, inalam, kinonsider kung bakit ayaw ng Diyos, kung bakit ipinagbawal ng Diyos. Sa halip, pinakinggan mo pa rin yung feelings mo. Ang pag-ibig po kapatid, pag walang guide yan, pag walang advice, walang alam sa pwedeng mangyari, pwede kang mapahamak niyan. Kasi sa tunay na pag-ibig, ang sabi kasi ng Bible sa unang Korinto trese sais, hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Kung talagang naglilingkod ka, sumusunod ka ng tapat, may maganda kang relasyon sa Diyos, nagpapagamit ka sa Diyos, tapos ang pipiliin mong maging partner sa buhay ay ang hindi naglilingkod sa Diyos, nakikipagmatigasan ka sa Diyos. Yan po talaga ang katotohanan dyan. So ano po ang disadvantage sa pakikipagrelasyon ng hindi mananampalataya? Una, nakikipagmatigasan ka sa Diyos. Pangalawa, ipinipilit mong mamuhay sa mundong hindi gusto ng Diyos para sa'yo. Ayon po sa Filipos tres twenty, subalit sa kabilang dako, tayo ay mga mamamayan ng langit. Doon nagmumula ang tagapagligtas na hinihintay natin ng may pananabik, ang Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, tagalangit na tayo. At ang mundo ng tagalangit ay ang magpuri sa Diyos, mamuhay sa kalinisan, sa kabanalan, sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo, sa pananalangin, pagbabasa ng Bible, pagsamba, at pagpapaunlad ng iglesia. Bakit mo papasukin ang mundong hindi gusto ng Diyos sa'yo? Matitiis mo bang utos-utusan ka na lang ng asawa mo na bumili ng sigarilyo, bumili ng alak? Sa halip na yung mga kasister mo, kabrother mo, ang mga bisita sa bahay, ang naging mga kainuman na tuloy ng asawa mo. Kaya sinasabi po sa Kawikaan four, fourteen hanggang fifteen, ang daan ng kasamaan ay huwag mong lalakaran, at ang buhay ng masama huwag mo ngang tutularan. Kasama ay iwasan mo, ni huwag lalapitan, bagkos nga ay talikuran mo, tuntunin ang tamang daan. E paano mo maiiwasan at masunod ang sabi ng Bible kung ang pinili mong karelasyon ay ang namumuhay sa daan ng kasamaan? E paano mo maiiwasan yan? Pinili mo ngang maging partner sila. So ano ang disadvantage sa pakikipagrelasyon ng hindi mananampalataya?
Ipinipilit mong mamuhay sa mundong hindi gusto ng Diyos para sa'yo. Number three, masisira ang Christian journey mo. Maraming mga young people ngayon, basta nanliligaw, gwapo, maganda, mayaman, mabait, madiskarte, okay na, sagot na agad. Hindi man lang nagtanong sa sarili at sa Diyos, Christian kaya siya? Saan siya nagcha-church? Active ba siya sa Panginoon? Baka mamaya, hilaw na Christian yan. <laughs> Kung hindi Christian mga kapatid yung nanliligaw sa'yo, huwag mo nang itanong na, Lord, siya na ba ang kalooban mo para sa akin? Kapatid, ang sagot ng Diyos dyan ay no. Wala sa plano ng Diyos na unbeliever ang karelasyon mo. Marami na akong nakita at nabalitaan na may karelasyong unbeliever ang hindi na active sa Panginoon. Hindi lumalago, nanghihina sa pananampalataya at walang kabuhay-buhay sa paglilingkod. Lalo na kung wala kang paninindigan at takot ang ipaglaban ang iyong pananampalataya. So ano po ang disadvantage sa pakikipagrelasyon ng hindi mananampalataya? Masisira ang Christian journey mo. Pang-apat, hindi kayo magkasundo sa usaping espiritual. Hindi sila makakaunawa kung mag-spend ka ng time sa church, sa ministry, sa mga Bible studies, sa pagdalo ng mga training at sa mga pagsamba. Hindi sila makakaunawa. Minsan ay kinokontrol nila yung oras mo sa Panginoon. Pagbabawalan ka, hihigpitan ka, at natural, pag-aawayan nyo na. Kaya pagdating sa usaping pang-espiritual, usaping tungkol sa Diyos, iiwasan mo na lang, ititigil mo na lang, kasi magdidebate lang kayo. Kaya tikom ang bibig mo dyan. But ang sabi po sa verse fifteen na sa ating teksto, maaari bang magkasundo si Kristo at si Belial? Ano ang kaugnayan ng sumasampalataya sa di sumasampalataya? Hindi talaga yan magkasundo. Pero kung kapwa Christian mga kapatid, magkakaisa kayo sa pagsamba, pananalangin, sa devotion at marami pa. At maghahari dyan ang tunay na saya sa paglilingkod sa Diyos. Ano po ang disadvantages sa pakikipagrelasyon ng hindi mananampalataya? Hindi kayo magkasundo sa usaping espiritual. At panglima, mahihirapan ka pang madala sa Panginoon at mataas ang chance na ikaw ang madala nila. Ang ibang palusot, dadalhin ko naman sa Panginoon, aakayin ko naman sila sa Panginoon. Pero nabaliktad ang sitwasyon, ikaw ang nadala, ikaw ang naakay, ikaw ang nabackslide. Paano mo sila maakay? Isyuta mo pa lang, hindi mo na ma-invite sa church. At natatakot kang mag-invite. Syuta mo pa lang, hindi na ginagalang ang pananampalataya mo at hindi ka man lang mapagbigyan. How much more kung asawa mo na? Di ba?
Samantalang kung Christian ang pinili mo, hindi ka na mahihirapang maakay sila sa Panginoon dahil ang iisipin na lang ninyo ay kung paano kayo lumago sa Panginoon. Kaya ano po ang disadvantage sa pakikipagrelasyon sa hindi mananampalataya? Mahihirapan ka pang madala sa Panginoon at mataas ang chance na ikaw ang madala nila. Number six, tatanggap ka ng mga consequences. Now, iba't iba po ang consequences ang mararanasan kung pinili mong makipagrelasyon ng unbelievers. Maaring magulo ang relasyon ninyo. Walang humpay na pag-aaway. Maaring puro sama ng loob, bigat ng kalooban. Maaring hindi ka biyayaan ng anak. Or kung biyayaan ka man ng anak, maaring may hindi ka magustuhan sa pamumuhay at kaugalian ng mga anak mo. Maaari ding hindi kayo magkasundo financial. Gagastusin lang sa bisyo. Maaring kanya-kanya kayong budget at hawak ng pera. Maaari ding hindi makapag-ipon ng tama. Pero mga kapatid, kung asawa mo na, nagpakasal na kayo, ito na ang mundo mo. Mahirap ka nang makawala dyan. Pagtitiisan mo na ang partner mong hindi mapigil sa paglabag sa Diyos. Para po sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, mga young people, hindi ito panghuhusga, kundi ito ay gabay upang maitama ang iyong paglilingkod sa Diyos sa larangan ng pakikipagrelasyon. Habang maaga pa, habang hindi pa huli ang lahat, iwasan mo na ito. Sarhan ang isip sa mga manliligaw na hindi mananampalataya. Ilagay at i-welcome sa isip at puso ang manliligaw o liligawan mo ay kapwa mo, anak ng Diyos. Kapag ito ang prayer mo kay Lord, bibigyan ka niya ng partner na napakabait na asawa. Nais ng Diyos na matutunan natin ngayon kung ano ang disadvantages sa pakikipagrelasyon ng hindi mananampalataya. Ang una, nakikipagmatigasan ka sa Diyos. Pangalawa, ipinipilit mong mamuhay sa mundong hindi gusto ng Diyos para sa iyo. Pangatlo, masisira ang Christian journey mo. At pang-apat, hindi kayo magkasundo sa usaping espiritual. Number five, mahihirapan ka pang madala sa Panginoon at mataas ang chance na ikaw ang madala nila. Number six, tatanggap ka ng mga consequences. Yan po ang mga disadvantages kapag pinili mo ang hindi mananampalataya. Tayo po'y manalangin. Salamat o Diyos sa iyong mga salita ngayon. Salamat sa iyong gabay. Salamat Panginoon sa mga paalala. Bless us, Father, and I pray na ikaw ang patuloy na kumilos, manguna, magbigay kaliwanagan, lalo na sa mga kabataan, mga young people, na sana piliin, mahalin nila ang iyong mga kalooban. Piliin nila ang inyong mga salita at piliin nila Ang magiging partner nila ay anak mo, mga Kristiyano, mga mananampalataya. Lord, sa iyo lamang po namin ito itinatagubilin at bigyan niyo po kami ng desire na piliin ng bawat isa ang mamuhay ng tama sa iyo. At lahat ng ito ay aming hinihiling lagi sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.